Balitang pambansa muna, nagdagdag po ng Maritime Patrol ang Philippine Navy sa West Philippine Sea. Ito nga po'y kasabay ng uh, kung saan ilang barko ng China ang namataang umaali-aligid sa kanila. Ayon po sa ating Coast Guard naman, walong Chinese vessels ang nakapaligid sa Escoda Shoal habang may apat pang nasa labas ng bahura. Una nga pong sinabi ng ating Armed Forces na nadagdagan ang mga barko ng China sa West Philippine Sea. Kaya mas pinaigting ng ating militar ang pagpapatrolya sa mga pinag-aagawang teritoryo. Ngayong linggo po ay patutupad ng China ang kanilang patakaran na aarestuhin daw ang anilay mga trespasser sa mga inaangkin nilang teritoryo. Inaatasan po ni Pangulong Marcos Junior ang mga sundalong Pilipino na maging handa sa lumalalang external threat o banta sa labas ng bansa.
Samantala, nagsagawa naman ng pagsasanay ang mga sundalong Pilipino at Amerikano sa Fort Bonifacio, Taguig. Tinutukan nila ang agarang pagresponde sa mga sundalong kunwaring nasugatan sa gitna ng bakbakan. Bahagi po ito ng Marine Aviation Support Activity o MASA twenty twenty-four sa pagitan ng Philippine at United States Marine Corps. Kabilang po sa mga itinuro ng U S Marine ang uh, blood transfusion o ang pagsasali ng dugo habang naiipit sa gulo ang tropa. Bukod sa medical response, ibinida rin ang paggamit ng martial arts bilang paraan ng pakikipaglaban. Magpapatuloy ang Marine Aviation Support Activity ng dalawang bansa sa mga susunod na araw.
Ganda ng training nila, parang pelikula ha?
Yes.
Samantala po naman, iginiit ni Vice President Sara Duterte na para lamang sa twenty twenty-two elections ang UniTeam o tandem nila ni Pangulong Marcos Junior Matatandaan pong pinatutsadahan kamakailan lamang ng unang ginang Liza Marcos Araneta o Liza Araneta Marcos ang Vice Presidente. Tumanggi rin po magkomento si V P Sara sa kautusan ni Marcos Junior na isama ang bagong Pilipinas hymn at pledge sa mga flag ceremony. Nauna itong kinontra ng ilang grupo ng mga guro at mga kritiko dahil marami pa raw mas dapat na unahing problema sa sektor ng edukasyon. So kahapon sinabi niya na yung UniTeam daw po ay sa panahon lang ng halalan.
Ng eleksyon.
Tapos uh, kinakailangan daw siya magpapayat para makapagtupis.
Eh. Yeah.
<laughs> Yun ang kanyang joke doon sa reporter na sinasabi na medyo naging slim ang ating uh, Vice President.
<laughs> Oo. Ano daw? Oo. She lost weight daw.
Sabi niya, eh, bakit? Mas maganda nga ito para makapagtupis yung mga, mga sabi niya, eh, mga oppressed, yung mga inaapi.
Oppressed. Yun, no?
Naku, lagot kayo pag nakita niyo nakatupis si V P Sara.
Huyo kayo lahat sa kanya. <laughs> Samantala, umuugong na naman ang umano'y planong patalsikin sa pwesto si Pangulong Bongbong Marcos.
Okay.
Iniimbestigahan ng P N P ang report na ilan umanong taga-suporta ni dating Pangulong Duterte at Chinese Communist ang nasa likod ng ouster plot. Plano umano nilang patalsikin ang Pangulo bago dumating ang mga kinatawan ng International Criminal Court na kasalukuyang iniimbestigahan ang war on drugs. Sa ilalim ng umano'y destabilization plot, si V P Sara ang planong ipalit kay P B B M. Ayon naman kay P N P spokesperson Colonel Jean Fajardo, wala pa silang namonitor na seryosong banta laban sa pamahalaang Marcos.
Sa ilang pang balita na ihatid na ng Kamara de Representantes sa Senado ang kontrobersyal na divorce bill. Ito nga po'y kasunod ng kahilingan ng may akda nito na si Albay Congressman Edcel Lagman. Ibig sabihin, hindi na hihintayin pa ang plenaryo para po sa House Bill nine three four nine o Absolute Divorce Bill. Nauna pong iginiit ni House Secretary General Reginald Velasco na hindi muna itatransmit ang panukalang batas sa plenaryo matapos pong kwestiyonin ng ilang mambabatas ang resulta ng botohan. Pero sagot po naman ni Lagman, hindi naman daw po isinasapormal ang mga reklamo.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.